Welcome sa ating YouTube channel, Maichard Reaction Vlog. For today, pag-uusapan naman natin ito nga pong um, ito nga pong picture, no, na pinost nga po ni Alden Richards. At um, sigurado po ako na mabenta po yung produkto with uh, Alden and Maine, no? Kasi, di ba, yung um, pabango ni Alden at saka ni Maine na hango sa AlDub, eh talaga namang hanggang ngayon ay hindi pa rin nawawala sa mga tindahan ng um, or sa mga store ng Bench. Di po ba? Kahit na sabihin pa natin na matagal na yung um, pangyayaring yon na na yung kauna-unahang pabango na gawa ng Bench ay hango sa pangalan ng isang um, phenomenal na phenomenal couple or phenomenal star at phenomenal love team ng uh, ng taon na sina Maine at saka si Alden, na kahit na marami pang mga nangyari, marami ang dumating na mga unos, mga pagsubok, di ba? Eh, hanggang ngayon, kahit na marami pang issue na dumating na sinasabi nilang um, wala nang, wala na raw AlDub, pinagpipilitan po nila na wala na raw AlDub dahil meron na daw asawa itong si Maine, ganito ganyan. Pero hanggang ngayon, hindi hindi po nila kayang tibagin ang isang Maine at Alden. Di po ba? At ako nga po ay nagpapasalamat sa one hundred one percent na tiwala at suporta ni Mister Ben Chan sa AlDub. At siyempre pa, alam ko na sinayang ito ng, um, ng T V J yung pagkakataon, di po ba, dahil Isipin ninyo, nasa kanila na ang ginto, pero pinakawalan pa, di ba? Yan ang sinasabi ko, na dapat alagaan yung ginto para hindi mawala yung kinang, di ba? Ngayon, kahit na kahit na wala na raw AlDub, no, sinasabi nung iba, pero para po sa amin, eh, andito pa rin po si Maine at saka si Alden. Makikita niyo naman sa mga, ito yung, ano ha, ito yung um, update natin na puro AlDub lang, no? Walang iba, no? Sigurado po ako na, um, sigurado po ako na kapag napanood po ng, um, ng mga sarsuelista ang nasabing video ng bench, no? At alam ko naman na, na napanood na po nila yung mga video ng bench na magkakasama nga po doon sina Mister Benchian, si Alden, si Maine, di ba? At sigurado po ako na maganda ito, no? Na pagkakataon. At sigurado po ako na magiging trending ang Fashion Week or yung, yung, alam mo yun, yung, yung fashion, Fashion Week or yung pagrampa ni na Alden at saka ni Maine. Sana lang walang, ano, walang, walang kukontra, hindi po ba? Kasi alam ko na um, once na malaman nila yung itong event na ito, no? Or yung pangyayaring ito, sigurado po ako na umiinit na nga po ngayon ang mga tumbong ng mga Armaine or yung mga sarsuelista noong nilabas ng bench yung nasabing video kung saan muli pong magkakasama ito nga pong sina Maine at saka itong si Alden with uh, kasama nga po nila ang iba't ibang mga endorser or yung mga kapwa nila um, ambassador ng bench. Di po ba?
Hindi hindi po bibitawan ni Mister Bench. Kaya nga po ako saludo doon nga po kay Mister Bench dahil hindi hindi niya po pinayagan or hindi niya po bitawan ang totoong mag-asawa or yung yung legit na Mister and Miss Mister and Missus Faulkerson, di po ba? At um, yan po yung ating uh, um, opinion tungkol nga po dito sa um, muli pong pagsasama ni na Maine at Alden sa bench. At pag-usapan naman natin ito nga pong singsing ni Maine Mendoza na alam ko naman na um, nabanggit na ito ni um, ng ating kaibigan na si Mister Destiny kanina. Pero para po sa akin, opinion ko lang, no, um, sigurado po ako na na marami pong magugulat or maiinis or maraming magko-comment dyan sa comment section natin na totoo naman yung kanyang sinasabi ni Mister Destiny na kasi dito nga po, no, kasi para po sa akin din naman, ito yung opinion ko, no, mga kaaldab. Nakita niyo po ba na suot-suot ni Maine ang sinasabing bigay daw di umano ni uh, Mister Spotted na singsing, di po ba? Sa tingin ko, um, napipilitan lang si Maine na suotin noong araw ng um, ng sinasabi raw nilang wedding ni Maine at saka ni Mister Spotted, di po ba? Kasi para po sa akin, tama naman si Mister Destiny doon na alam mo naman na hindi niya inaano. Ito lang po yung aking opinion dito, mga kaaldab, patungkol nga po dito nga po, no, sa sa singsing na bigay ni Alden, no, kay Maine noon, di po ba? Ito lang po yung aking opinion dito. Ito lang po ah.
Kung totoo nga yung sinasabi nila, mga kaaldab, na, na may asawa na nga po itong si Maine, at ito nga po ay si Mister Spotted, or ito nga pong si um, Panot, no? Bakit niya mas pipiliin pa ni Maine yung singsing na bigay ni Alden at nasa kanya pa rin yun, di ba? Kung ako kay Maine at kung totoong mag-asawa kami ni ano ni Mister Spotted or ni Panot, dapat hindi niya na isusuot yan or isusuli niya na kay Alden ang bigay na singsing ni Alden sa kanya. Kung totoo yun ha, or, or itinapon niya na yon, or tinago niya yon, di ba? Hindi niya na yun, um, wala na siyang pakialam doon, di ba? Kung totoong mag-asawa sila ni Panot, eh, eh paano, eh, mas pinapalagahan pa ni Maine yung singsing na bigay ni Alden kaysa doon sa singsing na bigay ni Panot, di ba? O ni Mister Spotted. Di po ba? Yun lang po yung aking opinion dito patungkol sa singsing ni Maine na bigay ni Alden sa kanya noon. At um, para po sa akin, yan ang tunay na singsing na bigay ni Alden. No, kasi proud na proud si Maine na ipakita sa T V, sa mga endorsements, di ba? Sa mga T V commercial na ginagawa niya. At ganoon din si Alden kay Maine, di ba? Pinapakita niya rin ang singsing na meron sila ni Maine, di ba? Hindi, hindi lang nila maamin, di ba? Hanggang dito lang ang ating video. Don't forget to like, share, and subscribe for more updates kina Maine at kay Alden.